6 na araw simula nang buksan ng Pag-IBIG Legazpi Branch ang aplikasyon sa kanilang Calamity Loan. Pumalo na sa 456 na aktibong miyembro ang maaari nang marilisan nito ngayong buwan. Ayon kay Nelson Ibarra, sa dalawang sakop nilang lalawigan, ang mga nag-apply pa lamang sa lalawigan ng Albay ang makakatanggap ng loan. Pinoproseso pa kasi ang mga aplikasyon mula Catanduanes.
Yung mga regular nating processing pag walang calamity, within 3 days naayos natin yan. Ano na, maliban dun sa mga may aayusin ng record, halimbawa, nagkaroon ka ng multiple employers, i-merge natin or i-consolidate ang record nila. So yon, medyo ano, kung nasa other branches yan, yan ang medyo may concern yan. Baka lumagpas tayo ng 3 days. Pero yung mga dito sa Legazpi branch, within 3 days, naayos na natin yan. Naipo-process na.
Dagdag pa ni Ibarra, aabot lamang sa 5.95% ang magiging interes ng loan per annum. Maaari itong bayaran sa loob ng isang taon, 2 taon o 3 taon.
Ang ating short-term loans, kasama po dyan ang multipurpose loan, tsaka calamity loan, ay pwede pong mai-credit sa inyong loyalty card. Doon sa mga nakapag-avail na ng Loyalty Card Plus, pwede po doon mai-credit ang kanilang proceeds. Ano? Yung iba naman po na may mga Land Bank account, lalong-lalo na yung mga nasa government sector, yung mga government employees natin, pwede naman po doon sa kanilang Land Bank account, yung pera account nila. At yung wala naman, yung mga nasa private institutions natin, pwede po silang isyuhan ng Land Bank cash card naman. Dati po may cheque tayo, kaya lang po ngayon dahil nga po sa paperless ng ina-adapt natin, minimize na po ang cheque. Meron naman tayong mga cash card.
10 million pesos naman ang inilaang pondo para rito. Para makapag-avail, kailangang aktibong miyembro at mayroong regular savings. Maaari na ring makapag-avail ang mga miyembro na may 6 na buwan ng kontribusyon. Maaari ring ma-avail ng miyembro ang 90% ng kanilang savings kung may 12 months ng hulog para sa membership savings. Magtatagal ang aplikasyon hanggang sa February 9, 2026.
Kung ano man po ang mga concerns nyo, pwede nyo po ipaabot sa aming opisina para po kami makatulong po sa inyo upang maka-avail po kayo ng calamity loan sa lalong madaling panahon. Yun lamang po para sa mga miyembro ng ating Pag-IBIG Fund.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.